Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Sa unang pagkakataon ay nagbigay ng pahayag ang veteran actor na si Leo Martinez tungkol sa kanyang anim na anak. Isa na nga rito ay ang naging anak nila ni Cherie Gil na pumanaw ng August 5 ng 2022 sa edad na 59, matapos itong makipaglaban sa cancer. Ang tinutukoy namin ay si Jeremiah David Hill Eigenmann o Jay na magdiriwang ng kanyang 37 na birthday sa January 19. Nagtatrabaho ang anak ni Leo at Cherie bilang sound engineer sa Amerika at based sa mga naging pahayag ni Leo, 1 year old pa lang siya nang magkahiwalay ang kanyang mga magulang. Sa panayam ng veteran actress na si Snooky Serna kay Leo na napanood sa YouTube channel nito, isa sa mga napag-usapan ay ang tungkol sa kanyang mga anak mula sa mga babaeng kanyang minahal. Nagpakita si Snooky ng ilang throwback photos kay Leo. Una nga riyan ay ang litrato nila ng asawang si Gina Valenciano. Si Gina ay kapatid ni Gary Valenciano, kasama ang kanilang panganay na anak na si Leslie Valenciano Martinez. Reaction ng actor, "1988 iyan dahil iyan ang first baby namin ni Gina, si Leslie, who is the mother of my apo," anya. 36 years na silang nagsasama ni Gina bilang mag-asawa at biniyayaan ng tatlong anak. Next na ipinakita ni Snooky ay ang litrato ni Leo na napapalibutan ng kanyang anim na anak. "Ito yung family picture namin with my six kids." Ang say ng veteranong aktor, "Whenever they ask me, ilan ang anak mo? Ang sagot ko, 2, 1, 3, 2 sa una, 1 kay Cherie, 3 kay Gina." Maayos at maganda raw ang relasyon at turingan ng lahat ng anak up to now. They are seeing each other in the States. Sabi ni Snooky, mukhang super close raw ang lahat ng kanyang mga anak. Reaction ni Leo, "Oo, kasi when she was alive, Cherie and Gina were best of friends." Napapanood ngayon ang aktor sa TV series na Abot Kamay na Pangarap ng GMA7 at Senior High ng ABS-CBN. Thanks guys for watching and God bless everyone.